Five po. Five po.
Ano, 16 yung dalawa.
Dalawahan.
Ito, 20.
Ay, yung ano na lang, dalawahan, magkano dalawahan? 15?
Ang dalawahan ko ay, ito, Ariel.
Mga magkano yan?
15.
Hello guys, magandang hapon. Update ko lang sa inyo yung aking munting tindahan. Mamaya guys, mamimili ako kahit mayroon pa naman tayong mga paninda. Mamimili lang ako mamaya guys para may stock tayo, hindi tayo maubusan. Ngayon guys, papakita ko lang muna sa inyo ang aking munting tindahan. Ayan, kumpleto pa naman yung ating laman ng tindahan natin. Ayan. Dapat ngayong tanghali kami mamimili. Kaso nga lang, nung paalis na yung aking anak guys, ay yung aking apo ay tulog naman. Yung alaga ng anak ko ay ako muna nag-alaga ngayon kasi may lakad siya. Kaya usapan namin mamaya alas 6, magkita-kita kami sa bayan kasi mamimili ako. Ayan, kahit mayroon pa tayong mga paninda guys, ay mamimili ako mamaya. Pero hindi ko na mapapasama dito sa video na i-upload ko kasi mamayang gabi pa yun, kailangan ko mag-upload maya-maya. Ayan, marami pa naman guys. Doon sa, banda doon, ang nawala lang ay Sunsilk na green, pero meron pa ako doon, pigtas-pigtas. Ayan, kumpleto pa naman guys, pero mamimili na ako mamaya para hindi tayo maubusan. Ayan, kumpleto pa naman. Yung kape-kape ko, ayan, kumpleto pa. Ang wala lang dyan ay coffee mate na, yung maliit. Ayan. Ah, Mamasita, wala na pala ako, oy sauce. Ayan, may Milo pa ako, may swak pa. Tapos yun, yung mga tuyo-tuyo ko. Mamimili lang ako mamaya guys para hindi tayo maubusan. Para may stock tayo. Kasi meron ako dito napagbentahan na 2,000. Ipamimili ko na siya mamaya. Tapos, bibili rin ako ng itlog. Mantika, mayroon pa naman. Bukas na lang siguro ako magpapabili ng mantika. Ayan. Ayan lang guys. Update-update muna tayo ngayon sa aking munting tindahan guys kasi wala akong mai-content. Kundi ito lang. Ayan yung tuyo ko. Bumili na ako ng isang balot nung namili ako kasi tig isang balot na binili ko para hindi tayo maubusan. Yung mga biskwit ko, ayan, tatlong klase. Tatlong klase lang pero isa na lang yung, isang piraso na lang yung aking Hansel. Yung mga garapon natin ng mga candy, ayan pa naman, may mga laman pa.
Ayan, may alaga ako guys. Kaya madali ang video lang ito. Ayan guys, hanggang dito na lang tong aking video guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo. Kasi yung aking alaga, oh. Kung ano-ano nang nililikot. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong aking video. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.